Dumating na ako sa point ng buhay ko na tama ka na, mali ako. May nagme-message sa amin dati about NeoCell Collagen at nagrereklamo kasi daw ang laki daw ng price difference compared to our competitors or to other sellers. At ito yung pinapadala nilang picture. Yan, yung NeoCell Collagen two hundred fifty tablets na nakabili daw sila for six hundred pesos, buy one take one na. Total of five hundred tablets. Pag sinasabi naman namin na fake yung nabili niya, sila pa yung nagagalit. <laughs> Kaya kami dito, hindi na namin ipipilit. Sige, kung sa tingin nyo, original yan or nasa in denial stage ka, kasi nga naman, nanghihinayang ka sa pinambili mo, sige, tama ka na, mali kami. Pero masasabi lang namin, ito na yung pinakabagong packaging ng NeoCell Collagen. Yan, grass-fed na. Yung nasa picture, fake yon. Parang back in two thousand twenty, twenty-one to twenty twenty-two pa yung packaging na yan. Pero yung mga nagsasabi na original yung galing U S A, sige, tama na kayo, mali kami. <laughs> Hindi na namin ipipilit.